Sa substitute bill, tinanggal na po ang CSE ay guided by international standards na nakasaad sa orihinal na bersyon para hindi na mabaluktot ng iba ang ibig sabihin nito.
Yan ang pagtitiyak ni Senadora Risa Hontiveros kasunod nga ng paghahain nito ng substitute bill upang matiyak na magiging mas malinaw ang mga ituturo sa mga kabataan. Dagdag pa niya, tanging mga adolescent o mga batang edad 10 years old pataas lang ang sasaklawin ng comprehensive sexuality education. Taliwas sa paniniwala ng ilan na sa murang edad pa lang ay tuturuan na agad ang mga ito.
This substitute bill now also includes a clear provision guaranteeing academic freedom and religious freedom. This also includes provisions from the Senate President himself.
Kasunod nga ng mga pagbabago na ito, nilinaw naman ni Hontiveros na handa siyang tanggapin muli ang mga senador na nais muling suportahan ito.
So, bukas naman yung pinto ko <laughs> para makarinig ng ganyang magandang balita. Basta't na-appreciate ko yung nagsabi sa akin, nagbusina na baka siya ay mag-withdraw ng pirma. Na-appreciate ko yung ilan na kinausap ako pagkatapos nilang mag-withdraw.
Dagdag pa niya, naniniwala rin siya na maganda itong pagkakataon upang magsimula muli at epektibong itulak ang makapilipino at makapamilyang paglaban sa maagang pagbubuntis. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.